Panibagong gabi na naman tayo mga kapaders. Maghahanap tayong isdang mahuli. Dito, buhay na mano, maya-maya kaagad. Mm-hmm, lagatak. Nakasuot sa maliit na sayap. Maganda ang sampul dito sa bahura mga kapaders. First class na isda kaagad. Sana meron pa itong kasama at para magdagan. Hanap tayo uli dito sa butas, may nakasuot. Sungkitin ko para lumabas. Bibiya. Mm-hmm. Pang-ulam mga kapaders. Siya nga pala mga kapaders, yung ating panang bago, parating na, andyan sa Maynila, galing Cebu. Mga dalawang araw pa bago makarating dito sa amin sa isla ng Jomalig. Hanap tayo, uy, naroon, ilak mga kapaders, ordanoy, magitik sana. Mm-hmm. Mataan tama. Itong pana mga kapaders, isasawali ko na sa may-ari. At yung ating bagong pana, malapit ang dumating. First time kong gamit ng ganung pana, sana dumating na. At para makita ko na sa personal yung ating panang parating. Hanap tayong isda. Uy, bukawin. Iplangkita ko yung pana sa bato. Mm-hmm, lagata ka dyan. Bukawin or kanuping. Ayos na ito. Bitilya. Ito nga pala aming sinisidan ngayon. Panibagong tuklas uli mga kapaders. Uy, angerdit. Tamaan sana. Uy, nakaharap sa atin. Antayin kong bumalagbag. Kaunti pa. Mm-hmm. Ganitong isda nga pala sa parteng buntutan. Ito ay may sima din mga kapaders. Para nitong mungit bahura. May tinikin sa parteng buntutan kaya hindi pwedeng hawakan. Hanap tayo uli mga kapaders. Tiyaga-tiyaga sa pamamana. Uy, bibiya uli. Nakasuot. Mm-hmm. Nagitik natin. Sintido ang tama. Malaki-laki ito mga kapaders. So mahaba ng lawit sa parteng buntot. Alauna ang sikat ng buwan, kaya matagal-tagal ang dilim ngayon. Hanap tayo, uy, naroon sa unahan mga kapaders. Sinisinyasan ko yung kasamahan ko. Siya padakutin ko niya mga kapaders sa yung alimangon dagat, yung may mga balahibo ang galamay. Masarap yung nilaga.
Matapang pala ito mga kapaders kapag lalaki. Ganito ang itsura ng alimangon dagat kapag lalaki. Malaki ang sipit. Ang babae na yan, maliliit lang, hindi kasi yung lalaki. Siya nga pala sa magtatanong po dyan, ito hindi po nakakalason. Ang pagluluto po na ito, mga isang oras at kalahati, pinapakuluan, saka pwede nang hanguin at saka kainin. Magandang bawra itong nasumpungan natin, malinis at walang kulapo. Hanap tayo. Na ito, talikbago. Mm-hmm. Walang kasama. Nag-iisa lang uli mga kapaders. Ayos na ito pandaradagdag. Maraming salamat Lord. Sana mayroon pang kasama. Oras nga pala mga kapaders, alas otso treinta y siyete, medyo maaga pa. Ito. Mm-hmm. Tagpian. Kaya ito tiyawag na tagpian. May tagpi sa tagiliran na kulay itim mga kapaders. Masarap itong sabawan. Pasabitilya rin ito sa amin. Ganito klaseng isda. Sobrang lakas ng agos dito sa ilalim. Ito, suga. Uy, bukaw ito. Ito masarap paksiwin. Mm-hmm, nakailag, dinuplasan mga kapaders. Ulitin natin. Sisiguraduhin ko na. Mm-hmm. Ayos to. Dagdag pang ulam. Ito ang isdang favorite ko. Paksiwin. Sipsipin ang mata. Sana mayroong kasama. Hanapan natin. Baka mayroon pang kasama yung bukaw na yun. Uy, angerdit. Mm-hmm. Sureball ang mata. Ayan ang kagandahan mga kapaders. Kahit nasa butas ang isda, basta nakaharap, pag pinana, papunta sa atin yan. seventy ang kilo nito. Kuha sa amin ng buyer. Hanap ulit tayo. Uy, laking urinis. Tapasan mga kapaders. Ito yung may noo. Sigurado na ito. Mm-hmm. Hindi nagitik. Makapal ang balat nito mga kapaders. Ganitong isda nga pala sa Mercedes, sa parteng Cam Norte, tawag nila surahan. Dito sa amin tapasan. Masarap dito luto, kinunot mga kapaders, may kasamang kalunggay. Hindi natin nagitik. Ito yung isda marurog. Pag hinahawakan, nadikit sa guantes, kaya madulas. Hanap ulit tayo. Baka meron pang kasama yung urinis. Naroon, bibiya mga kapaders. Malaki-laki na ito. Mm-hmm, dinuplasan. Uulitin natin para sigurado hindi lumayas. Tusukin ko na laang at baka makalayas pa. Ang problema, hindi ko mahila mga kapaders, kaya dudukutin ko ang buntot. Hilahin ko palabas. Ito na. Dito medyo may kulapo mga kapaders, kaya lang madalang. Uy, bibiya. Malaki-laki na ito at malapad. Mm-hmm. Ayos to. Pang-ulam. Happy birthday nga pala sa kasamahan ko, kay Kadebs Rico. Birthday niya sa petsa twenty-three mga kapaders. At happy birthday din sa mga kasabay niya. Na ito, lapu-lapu. Mm-hmm. Ganda ng tama. Ay sigurado. Mayroon pang birthday yung kasamahan ko. Maraming salamat Lord. Kwartang linaw na ito. Sana mayroon pang kasama at para makadi din siya. Para may pambiling bihon si Kadebs Rico, pang cake. Uy, surahan, sungkitin ko palabas.
Malaki-laki na ito. Mm-hmm. Maisang kiluhan mga kapaders. Mataan tama. Hindi ito makakatanggal. At uh, hindi ka dyan makakaatras kahit walang sima ang pana ko. Pili na naman isdang panain dito. Tiyagaan lang sa pagsisilip. Dito sa butas silipin natin. Walang nakasuot. Uy, andito pala mga kapaders. Sinusungkit ko palabas. Wow, laking bibiya ito. Mahaba na ang lawi. Siguraduhin ko ito pagpana. Mm-hmm. Gitik. Sentido. Ya, haba ng lawi mga kapaders. Estimate ko dito ito kalaking bibiya, mga kalating kilo na. Mataba sigurado ito pag inihaw bukas. Maghahanap na naman tayong isda. Naroon sa unahan, masuot na. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Surahan uli mga kapaders. Hindi kasi nung kalakihan uli, pero katamtaman ang laki. Dito sa butas. Wow, naroon. Uy, laking isda ito mga kapaders. Kaya lang hindi abot ng pana. Tapasan uli. Surahan sa Mercedes. Paano kita hulihin? Ating gagawa ng paraan mga kapaders. Yun, umarap sa atin. Lapit. Mm-hmm. Wow, natsambahan. Nagitik natin. Bali, dalawa na ating huling ito kalaking tapasan. Awan ko lang kung bilhin ng buyer. Testingin natin, ibinta. Kung bibilhin ng buyer mga kapaders. At dito sa butas, may surahan pa. Nakatalikod sa atin. Sungkitin ko ng umatras na magandang patamaan mga kapaders. Ayan, sinusungkit ko dandahan. Labas. Mm-hmm. Kagandahan ng laki. Pwede na itong pandagdag. Para makakabunot. Ibalik ko sa butas. Dandahan kong hilahin. Yari na ito. Hanap na naman tayo. Uy, pugita mga kapaders. Ako magkikiliti. Testing kong hulihin. Kung makakatakas pa ang pugita. Labas. Diyadandahan ko ng kiliti. Ayan na mga kapaders. Ating makikita at para ma-estimate paglabas uli sa butas. Uy, nagtinta na. Pinadilim yung butas. Pero andyan lang yan mga kapaders. Sige, huwag kang lumabas. Ayan mga kapaders, parang malabas na. Ayaw talaga. Malalim yata ang butas nito. Hindi maabot ang stainless. Ay, ayan mga kapaders, naabot din. Ayan na. Lumabas ka na. Konti pa. Sige. Uy, medium uli mga kapaders. Kwarta na ito. one thirty ang kilo. Mm-hmm, hindi pa nagitik. Lalapitan ko yung kasamahan ko. At siya ang magaling sa pugita. At sigurado nga hawakan yan at tutusukin ang parting matahan. Asa na yung kasamahan ko. Malapit na ako mga kapaders. Siya ang pagigitikin ko. Yung extra natin kasamahan. Kadubol ko ngayon yung ating nag-extra. Bagong kasamahan at si Katabis Rico. Nasa bangka mga kapaders. Siya ang nasa ibabaw. Ayan, hinahawakan at gigitikin niya mga kapaders. Diyan yung magaling sa pugita.
Yun, tinanggal sa pana ko. Gigitikin na yan. Dito naman tayo sa barawangan. Malalim na bilat. Silipin natin. Naroon mga kapaders. Mm-hmm. Gitik. Ganda ng tama. Mayroon pang kasag sa butas. Yun ang masarap ang bangot sa gulay mga kapaders, kasag. Kaya lang kapag pinapana, nalagungo, maganda, dinadakot laang para walang tama. Hanap tayo uli. Uy, kupa pa mga kapaders. Mm-hmm. Meron naman tayong ipunin. Dagdagan mga kapaders, pang turista. two hundred grams na ang timbang nito, sigurado. Sa mga nagtatanong po dyan, ang gamit kong flashlight, Hurcos D L forty. Uy, lapu-lapu ito, maya-maya mga kapaders. Nakatalikod sa atin, sungkitin ko. Uy, naroon na. Nagsuot sa pinakang ilalim. Sisiguraduhin ko ito at baka makatanggal. At baka sumuot sa pinakang ilalim ng butas. Paplangkitan ko ng maganda. Mm-hmm. Ano kaya kung nagitik? Parang hindi ma... Ay, siya mga kapaders. Maraming salamat Lord at natsambahan ko. Nagitik din. Malaki-laki na ito maya-maya. Malapit na naman ang sikat ulit ng buwan mga kapaders. At dito may bukawi na isa. Mm-hmm. Lagatak na naman. Pandaradagdag, pambigas. Nasaan pa ang kasamahan kaya nito? Diyan sa mga butas-butas. Tiyaga-tiyaga lang tayo sa pamamana. Uy, maya-maya. Nakalabas sa butas. Mm-hmm. Nakabunot mga kapaders. Hanapin natin. Nasaan na kaya yung pumunta? Andito lang yun. Uy, na ito. Buti hindi lumayo. Mm-hmm. Sigurado na ito. Buti nasa unahan ko lang. Hindi kasi lumayo itong maya-maya. Pagpana ako nakabunot mga kapaders. Ganitong isda ang mamahalin sa parteng kabayanan. Naroon. Pawikan mga kapaders. Lalabas ng butas. Siguro nagugutom na yan. Dito sa butas. May nakita akong surahan. Masama ang pwesto. Matahin ko na lang. Mm-hmm. Pwede na ito mga kapaders. Ating hanapin yung pawikan kung saan pumunta. At baka ako banggain. Ito alatan. Mm-hmm. May daplis na ito mga kapaders. May tama sa parteng tinikan. Pero hindi kasi malaki ang sugat. Maraming salamat na naman sa inyong panonood. Maahon na kami at uwi na. Ito na mga kapaders yung aming huli. Sa isang dive laang na naman. Masama ang panahon, naparakulog kidlat, maulan pa, habagat ang hangin mga kapaders. Ayos man ang aming nahuli sa isang dive laang. Maraming salamat ulit Lord sa panibagong biyaya. Bukas na umaga, sigurado ang pambigas nito pag naibenta ngayon. Titimbangin ngayon niya ng buyer at para bukas babayaran na laang. Nag-uulan-ulan dito sa amin sa isla. Nasama-sama kayang panahon kaya hindi makalayo.
Na ito nga pala mga kapaders, yung alimangong dagat. Ang sinasabi ng iba, ito daw ay nakakalason. Hindi po ito mga kapaders. Kahimbing ang nakakalason. Good morning sa inyong lahat mga kapaders. Ito ang aming kinita, three thousand three hundred twenty. Ang gastos, three hundred ninety-two. Ang natira, two thousand nine hundred twenty-eight. Pinaglima mga kapaders. Kami apat na tao mga kasama, yung bangka panglima. Ito ang partihan, five hundred eighty-five bawat isa. Maraming salamat Lord. Amin itong pagkadamutan na naman. Meron man tayong panibagong biyaya at pambiling bigas. Panday Tutoy. Nakabawi-bawi man tayo. Ayos na itong tiglilimandaan. Marami itong pambiling bigas. Bawi na naman tayo sa susunod na laot. Sana sa otro laot makaraming isda.